Sayang, dami pa nagbalik, no?
Kaya bumalik.
Ah! Sayang.
Ang dami ay.
Oo nga. Baka madali pa natin dyan.
Dahil bumalik.
Malay mo. Ay, salamat, coaching. Nakachip po tayo ng tawag to? Kuyog. Napakarami sana, kaya lang bumalik yung iba. Madami na sa'yo?
Ah, isang kilo naman siguro.
Wow!
Deposita na isang timba.
Sabi sa'yo ay. Oh!
Panot.
Dito kayo!
Ah, kainama sayang ay. Ang dami. Putang igit na yun.
<laughs> Alright.
Namuo kanina yung pagtawag. Yung pagtawag ko sa iyo.
Yeah, dami rin doon sa akin. Kaya ako hindi na nagsunod sa iyo. Sabi ko, makakawala ito, sayang. Wala tayo nahuli pusit, pero isda.
Meron pusit.
Ha?
Meron.
Ako mo?
Tatlo tayo.
Ayun pala.
Bali apat tayo pa isa.
Meron pala. Oh. Ayun po, meron pa dong isa oh. Oh, meron pala pusit. Oh, unang hulog natin kanina, oh, meron tayong 6, 5 piraso.
Yan ang pa dyan. Balagbag mga bangka.
Ito na. Hindi yan, ito isa.
Oh. Alright. Hindi lang pang ulam to.
Kaya ako nagtagalan doon sa panos. Taklo yun ay.
Nasaan? Ang lalaki na pala. Sabi ko sa iyo, dalhin mo yung timba.
Kanina ay.
Daming pagsimpi nito.
May tao, may tao dyan kay Lapando.
Dito, ang lagay sa unahan.
May harang yata mo ito, may harang.
Meron. Ah, dong. Ah.
Ano yan mo din oh?
Malay, anihan nyo. Buyog.
Laki na!
Dami.
Sana madali natin yung kabaak. Yung kasama nito mga kawachik, oh. Ako, sayang yun, naparami. Tara. Yan. Pupuno na yung ating unahan, oh. Kawachik, oh, dami na naming isda. <laughs> Ay puro isda.
Tang. Ariyan natin naglalabo dyan.
Ito, bisla din, oh. Yung tawag ito, bugiw. Yan. Meron din tayo ditong pusit.
12 kilos.
Mag-area pa kami siguro mga ilang hulog pa bago kami umuwi.
Mga isa't kalahati pa.
Mga isa't kalahati pa raw. Isa't kalahati.
Saan tayo, Commander?
Ay manlalantaw.
Baka makita uli natin yung kasama ng mga kuyog kanina, ano?
Ah, papabilugan natin yan.
Ah, sakit ng likod ah.
Ito ko na yung pakoy doon. May pakoy sa malaki.
Woo! Pero tayo pang ihaw. Papakol. Ahuli pa tayo. Kahit pa paano. Ilang piraso? Bah, dagdagan din. Sabi sa'yo, nandito lang sa gilid. <laughs> Wala, makagat ka. Tapos ka dyan.
Ah, puro kuyog.
Okay, nakauwi na tayo. At hapon na. Medyo tanghali na rin kami lumaot kanina mga kawatsik. Ang huli namin, oh. Dami, oh. Isang timbang maliit na pusit.
Puro isda.
Tapos yan.
Ito, ang damputin.
Isda.
Natatakot naman yan.
At ilalabas lang ni Indong.
Kuyog. Ah, daming pa kuyog nito.
Hindi kilo na rin, ay bili.
Dami pa.
Dami pa dito. Ay pa. Hanggang doon pa sa unahan ata. Hindi lang 5 kilo pala yan.
Ito, tina. Kulang na rin.
Ayan.
Parang tiniruhan.
Ah, kung yun ay hindi nakabalik ay.
Dami niyan.
Lagi dadalawang timba.
Malalaki naman pala.
Laki na katawan din sa atin.
O yun. Yan lahat ng huli namin ngayong araw. Ano? Mag-ihaw tayo.
Yaw, yaw.
Ihaw tayo at mamamahaw kahit papano. Medyo nakakagutom. May bahaw ka pa doon, Kuya Kaloy?
Meron din ba?
Meron. Ah, ayos. Kuha na nung pang ano mo. Kunin mo ang pambislad mo dyan. Pili ka na. Yan. Pantuyo.
Ba, ano ba ang ulam ninyo?
Ihiwa, bukod mo na yung mga bugyo muna.
Pagbubukod mo na ibang isda lahat. Hiri oh.
Yan. Ito masarap tong bikla din. Baba kay ni Kuya Kaloy yan, ibibilad bukas. Para meron tayo stock na tuyo. Pagka sakali wala ulam. Okay. Mag-iihaw muna kami kawachik at magsusubo muna bago namin i-deliver dun sa bagsakan. Eh, biniyak namin yung iba oh. Ayun, mga bibiyakin yan. Tapos yun, i-deliver namin mamaya.
Wala pa maluto yung habang yan.
Oh, tara, kain tayo. Wala nang kanin.
Lamog yan.
Tara.
Mahaw.
Wow. Kain kayo kawachik. Kasubo man lamang. Oh, bali. Ah.
Gutom ako magdagat. Nakagutom.
Subo na dong.
Sige. Makita ko as ko yung nakain. Ayos na.
Natinik ng kunay.
<laughs>
<laughs> Ah!
Paano?
Kaya ba ginagawa mo kasi.
Hello, kain na. Uy. Subo din eh oh. Arko. Ah.
Yan ah, tinik na nga.
Lulubat na pala oh. 5% pa lang. Ah. Ah. <coughs> Okay.
Ay, dugo pa. Putang igit. Diba, matay.
Ano ito? Wala na yan. Ako, kumikilo nga rin eh.
Sisi ngayon. <laughs> Sabi na.
Sabi na.
Sa'yo na yan.
Ah, sarap na kinilaw. Na manitis.